Ipikit yung mata mo, ay, ha? Isampa mo yung kaliwang paa. Talaga nga, at kinumbat kami natin ng matiloso. Ikitin mo lang at ang matam, i-relax mo lang. Manalig ka sa Diyos Ama na makpang sa lahat, naway matawag ko kung sino man yung kumukulam at nagpapakulam sa'yo. Ano, pikit lang, ano. Pikit lang. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. O Cruz Santa Jesus, la fuerza digna regnum caterum et meum, Eris, eris, pas pagaliasa, Salvatore, nos nos, nos, pax, Domini Divinum Visitum Dignum Benedictus, Diyos, ang Santo Benito na makapangyarihan, ikaw ang aking inaasahan, maging gabi at araw sa dalawang tagliran, sa paman at ulunan. Ikaw ang nagtatangan, Cruz Sangga, Cruz Sala, Cruz Irado, Cruz Sarado, FC, Bopes, Imperat, Kiwi, Benti Cruz, Gildi, Vivos, et Mortuos, Saeculum per Ignem. Tinatawagan ko ngayon din ang napapasakit sa taong ito, saan ka man naroon. Pumarito ka at makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos na buhay. Cruz Sancti Patris Benedicti Nox Pater Miel in Los, Domini Deus, Sacra, Satana, Delox, Baderetto, in Videum, Eso, Gloriam Direct. Pasok sa katawan na yan. Puh! Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Aba, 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 aba. Puh! Iksa, iksa, ipa, ipa, ipa. Puh!
Aray ko.
Ah, ikatip din kabel man.
Aray ko.
Ikatip man.
Aray!
O, ikatip din kabel mo.
Aray ko.
O, sige, pagpag, lahat. Ikatip mami nga yung kabel mo. Sige nga, sumanib dito, ano, sino ka man.
Aray! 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 Aray ko, aray ko, aray ko.
Pasok lahat ng namiminsala dyan.
Aray!
Sige, tanggal.
Aray!
O, mabalin ka din agsalita ta.
Aray! Ko!
Agasa no saan?
Uy!
Agasa mo.
One! Aray!
Mabalin ka din agsalita ta.
Aray!
Ano kang maparusanan?
Wen, wen, wen! Aray, aray!
Anya ti basol niya. Anya pagkaskastam.
Aray ko! Aray!
Kagurguram no umapal ka.
Aray ko, aray ko, aray ko!
Kagurguram no umapal ka lang ito.
Aray!
Sagot.
Aray ko! Aray! Aray ko!
Kagurguram no umapal ka. Puh!
Aray ko, aray ko, aray ko! Aray ko!
Ah, sumbatam ti saludsod.
Aray!
Anya basol na ka, anya traso.
Aray ko!
Ah, naklian, nagsuo mo sulusun.
Aray, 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 aray ko, aray ko!
Anya basol na ka, anya basol na.
Aray ko! Ako mo ti malagip ko!
Basta kursunadam lang.
Aray ko! Na siguro.
O, sige.
Nagsakit.
Karuba ka, adayo ka no kamag-anak.
Ako.
Madimamong.
Mo.
O, basta agasa mo.
Win.
Tao ka no espiritu ka. Tao mararamid, ubing ka no bakit no katamtaman.
Tao. Wen. Hindi mo.
Ah, nalaing ka ka mo niya.
Hindi mo.
Apay nga, sige, katim amin ngayon kabil mo dita. Aming asaksakit.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Sige, pagpag mo.
Aray.
Wala mong pay ka din, no, anay.
Hindi mo.
Ay, Ipatama din saan?
Aray, ako.
Ipatamon.
Aray, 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 aray.
Kulamon pa saan ay?
Ako garod.
Ay, talaga kaya mo sa akin patay ka.
Aray ko.
Kaya mga matay tata, mangkukulam.
Aray, aray, nagsakit.
Ah, sige, sige, gasam, gasam. Tangkin taulo. Bakit kan? Bakit?
Aray, maligyan mo.
Ay, agululbot ka man eh. Nya. Sige.
Aray ko. Aray, aray, aray.
Durog ka pangiran mo. Sige.
Aray, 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 aray.
Parusahan ka mangkukulam na ito.
Aray ko, aray ko.
Nagasa. Sige, ikatam.
Aray ko.
O, titigilan mo na ito, ha?
Aray ko, Win.
Ha?
Uy.
Nangangako ka ba?
Wen.
Kukulamin pa, hindi na? Ata di kahit ka nga, sagot mo nga, di ka mo. Sumungbat ka mo tinasayat, ah.
Aray ko, Win.
Kaya lang ka, unya raw na iti basol laking ka. Mapal ka, no kagurguram.
Kagurguram.
Apay ngamin ti nagguram, pinagsawan na ka ti madi, no umut-utang ka. Ah, nangati ka nga po, umut-utang ka, no binalasubas na ka.
Mo.
Mamam siguro no patayin ka tatan. Ha?
Aray, nagsakit.
No ka sumungbat ti nasayaat, no salsalawasaw ka, matay ka tata. Ha? Nya. Tayin ka latan? Tayin ka latan, mangkukulam ay.
Aray, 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 nagsakit.
Patayin ka latan, aray.
Aray ko, aray ko.
Sige. Ingatan mo tingin mo. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo. Sa ngalan ni Yahweh, puksain ang mga pinsalang mangkukulam ito. Wow! Pugutan ang mangkukulam na ito. Na kumukulam, saan man ka naroon. Tinarget ka. Espada ka lang, Roday. Patigilin ang hininga. Tusukin sa puso para tumigil ang hininga ng mangkukulam nito. Patay ka. Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, me serves, balik ka sa katawan mo ngayon na. Gising. Oy, anya naramid mo, te? Natiliwan. Oh, anya nangyari? Ammom naramid mo, nga nagpugkaw-pugkaw ka, madi. Wala ka, ta, pwede na, no, medyo nagplanto. <laughs> Natiliw niya. Ayan po, nahuli po, mga kapanalig, okay?